Oy, mga kaibigan! Gawan niyo ako ng cake na hugis pato. Hinihintay ko ito. Dapat maganda at masarap. Sige, Lilian. Magsimula tayo sa paggawa ng masa para sa cake. Basagin ang itlog sa isang mangkok. Hindi natin kailangan ng balat. Magdagdag ng gatas at harina. Ayan na! Pagkatapos ay haluin ang lahat gamit ang blender. Dapat maging makinis ito. Ngayon, ibuhos ang masa sa bilog na hugis. Ito ay perpekto. Isasalang ko ito sa oven para lutuin.
Um, hindi maaari. Hmm, ah...
Sa tingin ko, gumagawa ako ng mahusay na progreso. Heto na ang ating dough para sa sponge cake. Wow! Nagawa ko pang magbasag ng mga itlog, nagdadagdag ng maraming harina. Parang niyebe, kamangha-mangha, handa na ang dough. Janice, bakit berde ang dough mo? Nakakadiri. Heto ang aking cake. Panahon na para itayo ito, patong-patong. Magdagdag ng kaunting cream. Perpekto! Ngayon, putulin ang lahat ng sobrang parte. Pwede itong itapon. Oh, kailangan ko ito? Hmm, subukan natin. Mmm, ang sarap. Gagamitin ko ito para sa aking cake. Oras na para tipunin ito. Ayan na, kaunting cream. Oh, tama na yan. Magaling! Wow. Oh, hell. Talagang perpekto yan. Sige, tuloy. Ginawa ko itong maliit na cute na vibe. Mm-hmm. Magdadagdag pa ako ng cream ngayon. Oh. Stig, kunin ang spatula. Ito ang gagamitin at pinapantay ang lahat ng cream.
Pagkainis.
Susunod, kukuha ng ilang M and M's. Napakasarap nila. Mmm, ang mga candy na ito ay perpekto para sa yelo. Mmm, maganda. Susunod, magdagdag tayo ng ilang mga detalye at popcorn na balahibo. Ah, kumuha ng ilang Pringle chips. Ah, sandali. Halos wala nang natitira. Ah, sayang naman. Pero ayos lang. Sapat na ang dalawang chips na ito para gawing tuka ng pato. Kumuha ng dilaw na mastic. Kailangan itong i-roll out sa manipis na layer. Oo, perpekto. Takpan ang cake ng mastic.
Magiging kamangha-mangha ito. Nararamdaman ko.
Gawin natin ito sa ibabaw ng cake.
Wow! Maganda. Ilang detalye at isang cupcake. Wow! Tyra, ang cute ng cake mo. Ano kaya ang maiisip ko? Tama, may cute akong laso. Idagdag natin ito sa cake. Ang ganda. Maaari mo na itong subukan ngayon.
Oo, teka, ano?
Pero Tyra, mas maganda ang akin.
Anong ginagawa mo?
Tingnan natin.
Wow! Gumawa ka ng mga cake na hugis, Bibi.
Iyan ang katotohanan. Sabihin mo sa kanya.
Ang galing niyan. Hmm, gandang hairstyle ng popcorn. Cool. Ngayon, subukan natin ang cake mismo. Kadiri! Nakakadiri yan! Wow! Wow! May cupcake dito. Gusto kong tikman ito. Napakasarap! Ang galing! Ngayon ang cake, napakaganda sa loob. Talagang gusto ko ito. Ayos! Lilian, sino ang mananalo? Mmm, Tira, siya ang pinakamahusay. Super sarap ng cake niya. Oo, oo, masaya ako. At mas magaling ako kaysa sa'yo. Well, tapos na ako mag-drawing. Oo! Gusto ko ng cake na hugis unicorn. Naghihintay ako sa mga option mo. Ah! Wow! Mahusay na ideya yan, Lilian. Alam ko na ang gagawin. Ihanda na natin ang cake. Heto na, atong ng patong. Ang galing! Ngayon, kukuha ng asul na cream. Sobrang sarap nito! Inilalagay ko ito sa labas ng cake. Kailangan nating tiyakin na ang buong cake ay natatakpan ng cream. Ang kulay na ito ay eh, hindi ka panipaniwala. Grabe! Nagawa ko. Ngayon kukunin ang spatula.
Ayusin natin ang lahat.
Narating ko na. Ayos! Ayos! Perfecto!
Bilisan mo. Well, kalokohan.
Oh, hey! Hehe.
Oh, tignan mo yan. May unicorn ako. Ang cute nito. Ilalagay ko sa cake ko. Pagkatapos, ilang bahaghari at ulap at Skittles candy sa itaas. Ang ganda nito. Janice, anong ginagawa mo?
Ako, gumagawa ko ng cake. Sinusubukan ko, halos tapos na. Kailangan ko lang magdagdag ng mas maraming cream, pero hindi talaga ito nakakatulong. Hmm, sige, sang-ayon ako. Ew, ang pangit ng cake. Pero, ano ang dapat kong gawin? Shh! Isang ideya. Hmm, tingnan mo yan. Isang ready-made na cake. Napaka-perpekto at napakaganda. Ah, ganda.
Ilabas na natin ito.
Oh, kailangan ko lang palamutian ito ng marmalade. Mukhang bahaghari sa mabahong mga mata.
Perfecto!
Hmm, isang waffle cone na magiging trompeta. Ang ganda! Ilang tenga ng marshmallow at cotton candy. Well, handa na ang lahat! Lilian, halika na! Wow, ang ganda niyan. Pero ito, hindi mukhang unicorn. Subukan natin. Marshmallows! Gustong-gusto ko yan. Subukan natin ang cake mismo.
Oh, may bahaghari sa loob.
Ay, masarap! Gusto ko ang kombinasyong ito. At ito ay isang tunay na unicorn.
Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Cute! Ayokong kainin ito, pero kailangan ko, ngayon, ang mismong cake. Wow! Gustong-gusto ko ito! Ang sarap! Tyra, ang cake mo ang pinakamahusay! Oo, panalo ko na naman. Ibig kong sabihin, sino ang nagulat? Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits sa lalong madaling panahon. Paalam!